Site na yon. Kasi, as you can see, hindi to mai-define ng drawing eh. Like, for example, if you could look at this side, ito yung roadway and cliffy. Well, in fact, this way naman, kung makikita mo, sobrang cliff.
Yes. Sobrang lalim.
Lalim.
Yes.
So, meron tayong mga structural element na talagang kailangan i-provide in order for our structure to be strengthened.
Hello, Engineer Architect. Hello, hello, Engineer Architect.
Hi, hello.
Hello po, good morning.
Good morning.
Hello po, paano po ba kapag halimbawa po, um, pina-ocular visit na po kayo ni client sa lupa? Paano po bang mangyayari doon?
Well, this is exactly what we're doing right now. So it's a very good question. Sa pag-design, importante na mapuntahan talaga or i-conduct ang first meeting ni client at ni architect dun sa mismong loteng pagtatayuan ng bahay. This is because kailangan natin ma-define yung natural terrain, yung topography, yung mga existing boundaries, mga utilities. Like for example, meron ba siyang existing electrical post?
Electrical post.
Meron ba siyang existing drainage line? Uh, meron ba siyang uh, neighboring na obstruction or something na kailangan iwasan? Oh, those are the things na kailangan mong i-consider.
And and to add on po, yung direction ng sun from east to west, saan ang direction ng tamang ilalagay natin yung mga facilities.
I mean, yung orientation ng bahay.
And also yung wind direction, kailangan din yan.
Yes, so next time, pag magpapakandak po kayo ng meeting, iset ninyo sa site para hindi sayang yung oras at magkaroon kagad ng idea si architect at yung designer, si engineer, kung ano ang klaseng bahay ang di-design.
Sa site muna. Opo. So, yun po. Ito po ang ginagawa namin palagi, ocular visit muna. And para
Just like right now, nandito tayo sa ating client natin, prospect client.
sa Tagaytay, ito po yung aming ano, um, prospect client na talagang binivisit muna namin yung terrain ng kanyang ah, lupa. And hoping na mag-come up si architect sa maganda at very effective na design.
Yes.
Okay po, maraming maraming salamat po. That would be the helpful ideas po na maibibigay niyo po sa ating mga clients natin. Salamat po.
Leigh Design Studio.
Bye!